So yun mga tol, magtitinda kami ng bangus. Bangus! Bangus kayo dyan!
Malaki na si Monte.
Mauubos ba natin yan? Tiwala lang. Shout out ka na lang, oh. Ayan guys, ito yung tinda natin. Ayan.
Busin natin yan.
$50 lang yung naka-plastic.
Ulam kuya.
Yan, meron.
Meron na?
Oo ah. Tatlong kaldero nga yung ano ko dun eh.
Tang ina, grabe naman yun, tatlong kaldero.
Yung manok kong 45 days.
Putang manok to, 45 days.
Pre, ulam.
May ulam na pre. Bumili na ano ko eh.
Ba't kaya ganun? Nung bumagyo, sobrang dami ng may ulam. Samantalang nung walang bagyo, ang daming walang ulam.
Baligtad.
100.
Sa dala siya.
100 lang to.
Sa ano, sa piraso sa
Laki niya no. 100.
sandaan lang.
Paubos na lang yan. Oh.
Ano lang.
Oo, 100 isa. Ayan oh. Oh. 50 na nga lang yan. Ito. Ang 100 isa.
Hanggang bukas.
So ayaw guys, ayaw.
Bangos. Sa daan lang isa.
100 lang isa.
Oo.
Oh. 100 isa, pinapaubos lang eh.
Ito, pupunta ko.
Yan oh, 50.
Yellow pin, 50 na lang isa.
Yung maganda magpapagsiyan eh.
Kaya nga, oh.
Ito.
Yan, pangat.
50 lang isang
Pare, pare mo muna sa daan.
O yun oh, unang customer natin, si Tropa. Oh, yan, shout out sa'yo.
O, sigurado ba ito? No? Baka mamaya, ano na yan ha?
hindi ah.
Sariwa ba yan?
Oo, bebenta pa namin ng diyan.
Tangina. Yun oh, oh.
Beta mo muna. May sora siguro to.
100.
Sore eyes.
So yun mga tol, meron na tayong isang customer.
Ano lumuha namin isang ano ko kanina.
Ayan oh. Ayan. Oh, paksiw. Ito pampangat oh. Baka trip mo to.
Ito rin kuya, pang pangat oh.
Pampangat.
Yan ako lang hirap sa isang daan.
Magpapahinga muna tayo kasi umuulan. Mababasa yung camera natin. So meron na tayo isang bentang bangus. Ayan oh. Ayun oh. Oh guys oh. Tangina yung e-bike. Sobrang taas ng tinalon. Oh. So yun mga tol, so may nakapagsabi sa amin na dito daw eh, may naghanap ng ulam. So tingnan natin. Ate, isda! Isda, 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 pre, isda! Ano yun?
Pahinga ko isda, isda.
Isda, isda, isda. Isda! 50, 100 lang. Hindi po pwede, syempre. May bayad.
Kamatis eh.
So yun mga tol, di sila bumili. Alam mo bakit? Wala daw kamatis. 50 lang to.
Ito, ba't 50 lang?
Pampangat.
Bangos, 100 lang.
Oh, bangos, pinapaubos lang.
Lang.
Guys, wala silang panlinis. Woo! Ayun oh. Shoutout natin yung tropa natin. Tol! Oy! Pamangat! Pinapaubos lang isda. 50 lang pre, 50 isang daan lang.
Dapat libre na lang to ngayon eh.
Oh, gago, putang ina, wala nga eh.
Tangina wala. Wala libre ngayon.
50 lang tong pampangat.
Bangus, sandaan lang, bangus.
100 lang yung bangos oh. Pinapaubos.
Saan lang isa?
Sige puta, pag tumanggi ka, sasabihin ko sa ano, followers ko to eh. Pag tumanggi ka, sasabihin, ay tangina ko. Hindi ako binila ng isang ano, isang followers ko ah.
Jonathan dyan oh.
Ayun oh, 100. Ayan, isa, thank you.
Wala kang barya, Mike. Ano?
Daan mo na lang, lalabas ba kayo?
Ano wala kunin mo?
Oh yan.
Sandaan lang, bangos!
Baka nandun yung nanay mo, yung tatay mo, yung lolo mo, yung mga kapitbahay mo, baka manghingi sa'yo ng ulam. Woo!
Oh!
Hey, oy tal, thank you ah. Oy, thank you, thank you. Oy! <laughs> Okay na. So, nakabenta tayo. Guys, nakabili tayo, nakabenta tayo ng bangos.
Libre ba yan?
Uy!
Sandaan lang!
100 lang oh! <laughs> Naghihirap din sila. <laughs> Oh, shoutout mo na yung mga pwede siya shoutout mo. Yan. I-search nyo Aldrin Vlog ha, makikita nyo yun dito. Oh. Oh, motor oh. Ito, pinagpatong-patong na yung mga motor.
Taka, malayo na tayo, saka pa nagtatawag.
Oh. Ayan sila ate. May bibili ba?
Bangos, bangos!
Woo! Talaga. So yun guys, hindi kami makaalis. Kasi meron pang bumibili. Mabol. Oh, ilan yung kukunin nila? Ilan?
Yan, dalawa ba yata isa?
Ito pala nakatapat. Ha? Oh. Anong luto? Anong luto?
Ihaw mo na lang.
Ihaw. So yun.
Bawal ihaw, walang gatong.
Kanina walang kamatis. Tapos walang panglinis. Ngayon naman walang panggatong.
Ah, bangus na, bangus daw, bangus daw. Oh.
Sandaan isa!
Papo ka naman eh.
Ilan pa ba yan?
Ay, sandali lang.
Sino bibili ba?
O, isa lang. Sige, para mabigyan natin yun nandun.
Yan, page daw yun.
Ayun, oh. Aldrin Vlog, ah. Oh. Ayun, oh. Okay, nice one. $100. Oh, pakita mo muna yung bangus. Yan.
Dilat ka muna, dilat ka muna. Dilat ka muna, gago na. Ayun o! Oh! Ayun o! Haring araw!
Ayan.
Tandaan din.
Hindi.
100, no. Pinapaubos na lang yan. Tapos, shout out ka na rin dito, te. Ayan, oh. Naka-vlog tayo, te.
Parehas lang eh.
Naka-vlog tayo. O, ano luto?
Paksiw!
Paksiw. Ayan. Pinapaubos. 50, 50, 100 lang.